So ayan guys, nakabit na natin yung speaker, no. So gamit pala natin dito sa pag uh, screw natin is itong. So what's up guys, uh, welcome back sa ating panibagong video. So ngayon guys, meron tayong uh, kakabit na speaker dito sa ginawa nating M C B box na D fifteen po ito guys, no. Bale pangalawang order na po ito guys, no, ng ating customer, itong M C B box na loaded na Tosunra fifteen zero five na merong five hundred watts na speaker. So ito yung share natin ngayon guys, kabit natin yung speaker tapos testing natin pagkatapos ng kabit ng speaker. So yan guys, uh, samahan niyo ko sa video natin ngayon at para masundan ito guys, no, panoorin natin hanggang dulo. So let's go. So yan guys, bali ito yung M C B box, uh, D fifteen po ito. Yan. So ito siya. So share muna natin yung sukat nito, no, uh, bago natin ipasok tong speaker niya. Yan. So patay ng mitra dito. So bali ito yung sukat guys. Uh, share lang natin yung sukat nito para naman sa gustong gumawa is uh, merong idea yung uh, pwedeng makabuo nito na yan. So magagamit natin dito isang plego lang na marine. Yan. So ito yung tinatawag nating M C B box D fifteen. So muna tayo dito guys, no. Bali yung tabas natin dito sa loob is uh, eighteen po yan, eighteen inches. Yan, kasi itong sa gilid guys, uh, i-kakabit lang naman yan. Yan, makikita natin. So ito talaga yung main tabas natin, eighteen inches yung dito. Pero kapag yung final output na dito is nineteen inches ano na. Tapos yung dito, yung taas naman niya dito patungo sa likuran is uh, twenty-four. Yan, ayaw magkabit sa metro natin. Yan.
So twenty-four or two feet yung sukat niya. Tapos yung taas naman niya dito is uh, thirty inches. Yan, thirty inches po yan. Tapos dito, um, dito yung cut natin is fourteen. So susukatin natin dito. Yan. Bali naka-slant po yung cut natin dyan. Naka-slanting po yan. So makikita natin is meron siyang fourteen inches. Pero yung tabas talaga natin dyan is fourteen inches and one half. Bali naka-slant lang yung pag-cut natin dito. Pero yung total niya talaga dito is fourteen. May allowance lang na one half para ma-slant natin yung pag-cut dito. Yan. Tapos yung dito guys, no, yung cut natin dito is uh, same lang din. Uh, fourteen and one half. Pero yung total cut talaga natin dyan is fifteen kasi naka-slant din yung pag-cut natin dyan. Yan. So dito sa loob, ito, ito siya is uh, eighteen inches lang po yan. eighteen inches. Same lang na yan dito. Sukat dito, no. Bali na kwadro lang siya. Uh, eighteen by eighteen inches. Yan. So yung tabas naman natin dito, dahil uh, fifteen inches yung speaker natin is uh, may three port dito yung nakuha natin, three port tsaka three port. So sukatin natin yung natitira na lang yung bilog niya. Yan. So may allowance tayong three port dyan. Tapos yung butas na lang natin is thirteen inches by three port. So yan guys, yung tabas natin dito is uh, thirteen inches and seventy-five, no? Tapos yung dito guys, uh, ito yung chamber na dito, parang division na. Ito yung uh, nagpapatibay nating box para iwas vibration siya, no? Lalo na malaki yung speaker ilulod natin dito is malakas yung palo niya. So kailangan meron ganito. Pero kung yung gagamitin na speaker mo is double magnet o triple magnet is uh, gagawin yung dalawa dito. Tapos yung dito, yung lagayan ng speaker is naka-double rin kapag naka-double or triple magnet yung speaker mo. Yung sukat pala natin dito is uh, yung sa taas natin. Yan. So three inches yan, three inches.
So three inches yung sa itaas yung tabas natin. Yan, three inches. Tapos dito sa baba is uh, five inches. Yan. So ito yung uh, long throw type na nakaslant dito, no. Yan. Uh, pangmalayuan yung tapo ng base nito or yung kalabog, no. Itong three and five dito sa baba. Yan. Tapos meron tayong nilagay dito na nakaslant yan, parang naka forty-five degrees para yung tunog niya is direct palabas, no. Yan. Tapos dito sa baba is meron din siyang forty-five degrees dito nakaslant para yung tunog niya is magsa-slide lang patungong palabas. So meron po yung sukat na uh, eight inches. Yan. Tapos yung uh, sukat dito is uh, ito yun na yung natitira galing dito sa taas na fourteen natin. Yan. So dito guys, uh, three inches and one half. Yan. Or nine centimeters. Yan. So dito is ten inches po yan. Yan, ten inches. Dito is five inches. Yan. Bali hindi po ito nakakat guys, no. Parang nagbutas lang tayo nito. Tapos sinasalpak natin to para kung tapakan man natin to is hindi siya bibigay kasi naka naka isa lang kasi ito, hindi natin na pinutol. Bali pinaslak na natin dito para matibay siya. Yan. Tapos may allowance dito na one inches allowance. Yung dito sa baba is uh, twenty-five or one fourth lang yan. Same dito. So meron siyang allowance na twenty-five. Yan. So overall ito yung sukat niya. Yung dito sa likuran niya is magdepende na natin kung anong sukat yung uh, lagayan natin sa wire. So ito gamit natin na uh, speak on type to. So nakabutas na yan. Tapos ito naman yung speaker natin na kakabit. Yan. So ito siya. So subok na natin to, instrumental type. Pero maganda rin naman to gamitin sa M C B. Yan. So ito siya. So malakas din to guys uh, kapag ipasok sa M C B. Yan. So papakita natin.
So ito siya. Bali yung brand nito is nandito yan sa gilid. Ito yun, no? Ayan. So yung frame niya is uh, parang uh, steel. Yan. So brand niya is Tosunra. Model niya is fifteen zero five na merong eight ohms, max power five hundred watts. Yan. So ito siya. So makikita naman natin dito is uh, maganda naman yung kanyang damper. Yan. Tapos yung connector niya dito is ganito. Bali susulda na lang, no? So ito yung cone niya. Yan. So ito yung papasok natin. Kasi yung unang speaker niya na M C B, ganito rin yung speaker na nakabit. So i-pantay na lang natin. Same dito na speaker, no, para magpantay yung tunog sa kanyang M C B. So ngayon ikakabit muna natin to, tapos sound check natin. Yan, so kabit muna natin dito sa M C B box. So dito guys, dahil nandito yung speaker natin, dito tayo bubutas para sa daanan ng speaker, no? Dito. Dito lang sa gilid. Dito, gamit tayo ng barina. Yan. So may butas na siya. Diyan, diyan natin idadaan yung speak, uh, wire galing sa speak on patungo sa speaker. Ito. So kabit natin yung wire dito. Parang kasya. So maliit lang yung butas natin. Lakihan lang natin. Yan. So nagkasya na. Yan. So mahigpit yung pagkabutas natin dito, no. So hilahin lang natin yung saktong-sakto lang na makakabit tayo ng speak on. So ito, ito yung kabit natin sa speak on, tapos ito is sa speaker natin. So yan guys, bali nakabit na natin yung wire dito sa speak on. So makikita natin plus one tsaka minus one. So kabit na natin.
So gamit tayo dito ng screw na one inch. So lagyan muna natin ng screw. So ayan guys, nakabit na natin yung speak on sa likuran. So ngayon, kabit naman natin yung speaker. Ayan. So makita natin, no, ito siya. So gagawa lang tayo ng lubid dito. Eh. Bali, lock natin yan. Para in case na hilain natin yung speak on is hindi siya ma... mayroon siyang stopper. Ayan. Tapos dito, parang medyo mataas lang siya. Putulin natin dito. Ayan. So ito na lang yung itong natitira is lalagay natin to sa kanyang male speak on. So putulin natin to. So ito na yung Tosunra. Yan. five hundred watts, D fifteen. So model fifteen zero five. So yung paglalagay natin dito or pagpasok is pag ganito yon. Yan. Makikita natin kada gilid mayroon po yung nakaabang na butas. Yan. So pag ganyan. Tapos yung wire natin is nakaganito. Yan. So susuldahin muna natin dito guys. Makita natin yung positive ah, negative. So susulda muna natin guys, no. So yan guys, nakabit na natin yung wire dito, no. Yan. So kailangan nakasulda niyang maayos para hindi matanggal. So ngayon, kabit na natin yung mga screw dito. So yan guys, nakabit na natin yung speaker, no. So gamit pala natin dito sa pag uh, screw natin is itong wood tick screw na number two inches. Ayan. Para kapit na kapit siya. So lagyan natin apat na ticks, uh, eight pieces na tick screw. Yan, kada butas niya. So ngayon, ito naman yung lalagyan natin ng cover. So ito yung cover natin. Meron na po yung uh, butas sa guide natin, no? So distance natin dito is four inches. So apat dito, apat sa ilalim. Dito sa gilid, this yung distance dito is five inches lang. Dalawa lang guys. Yan. So ito yung kakabit natin. So kabit muna natin guys yung cover, no, para matesting na natin.
So yan guys, nakabitan na natin na. So testing na natin. Lagyan lang natin ng kunting mid. Pahinaan lang natin yung mid para may labas yung tunog ng M C B. Kasi one thousand watts to mid natin. Tapos yung amp na gagamitin natin ngayon is ito lang. Ito lang yung gagamitin natin, Joson Mars Max. So match naman dito, five hundred watts. So ito yung volume natin sa sub. Tapos ito yung mid. Kasi kasi parit itong uh, amplifier natin. So on natin, no. Sa uh, naka-play na tayo music. Dito muna tayo kuha ng music sa cellphone natin. So ito. Ito yung M C B natin, loaded na Tosunra fifteen zero five, five hundred watts. Tapos ito yung mid natin. So volume natin yung M C B. So down natin to isa, mid to. Ito yung mid. So ito
D J Wowie Remix.
Wowie Remix. D J Wowie Remix. D J Wowie Remix.
Daylight come and me want go. Work all night and the drink a rum. Daylight come and me want go.